kuha niya akong trabaho nga. Hindi ko ganahan na nang cut-cut ko, guys. Malong taas kayo, Abu Dhabi, during the era of Said. The first pa, palang good pa lang sa sinundana. Yung nani kataas, guys. Ang family tree nila. pakitaan na ko sa inyo, aha. Grabe kataas. niya yung trabaho na po. Dispatch na mo sa mga uh, sa mga office, sa mga sub, ano mo, sa mga offices traffic site na lang mo. Ano siya kataas? So, na ako na siya himuon. Alnayan Family Tree. Alnayan Family Tree sa Abu Dhabi. During the era of Sayyid I. So, kinahalan ako. Yes! No, no, I'm going for lunch. Sabi niya, nag-stay daw din. Yeah, hindi ko din. Yeah, kaya po, mag-stay ko din eh. Wala, wala na ko yung tape. Niya oh. yeah, karon kay naglibo ko so, sa ano ko siya pag start no kay pwede na gud ni siya mag print out dito sa gawas then kana bitong tihik isila is oi tihik isila is chudas kung kaya bitaw nila i-manage kaya bitan nila magtipid magtipid chut yun sila ina yung, yung mga Chinese ano sa yung kasuon lang po ko <laughs> <Tinugod>. <laughs> pero kinala na ako na siya humanon within one hour kay after four o'clock na naman po yung meeting yung na nakabisi akong life pero wala increment sa sweldo pero okay ra kay buutan man ang mga amo buutan man ang mga amo di, ma di man toxic ang mga kauban sa trabaho peaceful man kaya ko ang um, tulog mga gabi ana ah, ah. alnayan family tree this is the president from here from this hamdan this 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 and you know this child this mm -hmm. baby this is the exact next president this is the exact ha huh? Sayed, Said, Said here. Which one? The current now, Karan. Muhammad, yeah. Muhammad, Muhammad. Yeah, yeah. Ahir, here, here. Yeah, see. Are <laughs> so his children? Huh? These are his children. Yeah, children. Muhammad, children. Muhammad, children. This one. I think this one is the grand, grandfather. The first. Ever Lolo, <laughs> grandfather, right? The, the father of, of national. Yeah, yeah, the father she of the national. Nation, yes. Yeah. Eighteen fifty-five to nineteen zero nine. Oh my gosh.